Sa mga pangenot na bareta, labi 300,000 pisong kantidad nin shabu nasamsam sa Iriga City. Arms cache kan New People's Army sa Oas, Albay nadiskubre. Babae na maatindir nin meeting sa eskwelahan, nabudalan nin kotse, gadan. Menor de edad na lalaking Muslim, pinagbabadil gadan sa Albay. Asin, duwang solar power water supply system project kan Ako Bicol Party List sa Tiwi, Albay, pig-inaguraran.
Maray na hapon, Huwebes, Mayo 30, taong 2024. Uni na an mga baretang dapat nindong maaraman ngunyan na aldaw. Madadangog man an mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, labi 300,000 pisong kantidad nin shabu nakumpiskar sa Iriga City. Suspek na dati nang nakulong huli sa pagpapalakop kan pinagbabawal na droga, balik kulungan. Si Danica Garcia sa bilog na detalye.
Haros 300,000 pisong kantidad nin shabu an nasamsam kan otoridad sa sarong drug personality sa pigkasar na buy-bust operation alas 9:55 nin banggi kan nakaaging Martes sa Zone 4, Barangay Salvacion, Iriga City, Camarines Sur. Binisto ni Police Staff Sergeant John Leo Berdul, investigator kan Iriga City Police Station, an suspek na si alias Noynoy, asin residente kan Purok 5, Barangay Balogo, Pasacao, Camarines Sur, na pigkokonsiderar na sarong street-level drug personality. Antes an pagkakadakop, inot nang pigmamanmanan kan otoridad an suspek, makalihis na makaresibi nin sumbong manongod sa piggigibo kaining pagpapalakop nin pinagbabawal na droga. Dangan kan makumpirmar an ilegal na operasyon kan suspek, tolos nang nagkondusir nin operasyon an mga personahe kan Nabua Municipal Police Station asin Iriga City Police Station. Nakumpiskar saiya an 48.52 gramo nin shabu na nagkakantidad nin 329,926 pesos.
Na accordingly, ining Aka Noynoy, alias Noynoy, nag-aano dito sa Rinconada, and so happen na inano po ng, minonitor po ng PDEU ng Iriga. Kaya po siya nasa kote ng Iriga.
Taong 2015 kan inot na makulong an suspek huli sa pagpapalakop nin ilegal na droga sa banwaan nin Minalabac.
Kaya kami po nangapodan ng PNP na Yung mga nagbebenta or nagagamit man, kung pwede mapundo kasi maabot na maabot ang oras po na dai po kami mapundo na dai nadadakop po sinda.
Nasa kustodiya na kan otoridad an suspetsado na liwat na naman na naaatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Mga dekalibreng armas kan New People's Army nadiskubre kan otoridad sa Barangay Tablon sa Oas, Albay, kasuodma. Si Nomer Corporal sa bilog na detalye.
Matrayumpong na-recover kang militar asin kang kapulisan an mga nakalubong na gamit panggiyera kang New People's Army sa Barangay Tablon, Oas, Albay, alas 3 kasudmang hapon, Mayo 29. Sa impormasyon, nadiskubre kang 49 Infantry Battalion Philippine Army, CIDG, Oas MPS, asin Albay Police Provincial Office an mga armas. Kasunod kang impormasyon hali sa sarong informant, kabali sa mga na-recover ang walong M16 rifle, sarong M203 grenade launcher, sarong M14 rifle, sarong sniper rifle, magazines, asin mga bala ning haralangkaw na klase ning badil.
Itong pagkakatago ng baril na ito ay pinaniniwalaan na nagkukulang na sila ng kanilang puwersa, kaya't nagre-resulta na sila sa pagtatago ng kanilang mga sobrang baril. Dahil din siguro, Nomer, doon sa sunod-sunod na pagkakahuli, pag-surrender at pagkakasawi sa engkwentro ng kanilang mga leader at maging ng kanilang mga miyembro.
Dugang pa kang tagapagtaram, pigtutubodan nindang pagsadiri kang mga nagruluyang puwersa ninda Romeo Nepales o alias Kabok no Omar, Jeffrey Sesno o alias Senscript, asin Noel Olavides o alias Myra, kang Subunit Riyong Guerrilla Sub-Regional Committee 5 ang mga nakalot na kagamitan kang otoridad.
Nakatulong ito, no? Sapagkat yung peligrong dulot nito, yung banta sa seguridad na dulot nito kung mapapasakamay ulit ito ng NPA, ay maaring gamitin pa ito sa pag-extort or pangingikil ng pera sa mga negosyante, pag-recruit ng mga kabataan, at pag-conduct ng mga taktikal na opensiba laban sa ating pwersa ng gobyerno.
Ipapasairarom man sa ballistic examination ang mga narecover na badil asin mga bala para maaraman kung ginamit ang mga ini sa mga nangyaring engkwentro sa probinsya.
Yun yung labis na pinagpapasalamat namin sa komunidad. Naway ganito rin yung gawin ng iba nating kababayan para tuluyan ng matuldukan ang insurhensiya sa Bicol Region na matagal na nating pinoproblema, Nomer. At Ito rin ang pinapangako namin sa kanila na itatago namin yung kanilang pagkakakilanlan. Sa ganon, safe pa rin po sila at hindi po sila mailalagay sa alanganin.
Mientras tanto, mas pinaigot naman daa ngunyan kan Philippine Army ang pagmonitor asin pagbabantay sa bilog na rehiyon, lalo na ta padangadang na naman ang pirilian. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Babae na maatindir nin meeting sa sarong eskwelahan sa Ragay, Camarines Sur, gadan kan mapudalan nin kotse. Duwang pag-iriba kaini, irido man. Si Danica Garcia sa bilog na detalye.
Dai na pinalad pang mabuhay an sarong 49 anyos na babayi, makalihis na mabudalan nin kotse sa Barangay Panaytayan, Ragay, Camarines Sur, alas 2:10 nin hapon kan nakaaging Martes, Mayo 28. Binisto ni Police Corporal Jonald Zamudio, an tagapagtaram kan Ragay Municipal Police Station, an biktima na si Gabina Magno, 49 anyos, residente kan parehong lugar. Apwera sa biktima, lugadan man an duwang iba pang persona na kaibanan kaini. Basado sa impormasyon, maatindir kuta nin meeting sa eskwelahan an mga biktima. Alagad mantang naghahalat nin tiyempo na makabalyo sa ibong na tinampo, basang suboot na suminulpot an sarong kotse asin nabangga an mga biktima. Sa kusog kan impact, nakalasik an mga biktima sa tinampo. Dead on arrival si Magno, mantang padagos pang pigtratratar sa Ragay District Hospital an duwa pang biktima.
Hindi niya daw po nakita na pa-end of ano na po pala, yung four lanes, na paliit na po yung kalsada. Hindi niya po napansin, nang dahil daw po sa ano po, yung may mga kasunod po. Eh, yun po yung ano niya, ma'am, yung statement niya po.
Apwera sa tolong nabudalan na persona, nagsapo man nin minor injuries an driver kan nakabanggang kotse na si Superski Pereña, 43 anyos, residente kan Barangay Maroroy, Daraga, Albay. Asin an mag-ina kaini na biyarahe kutang Manila.
Sa muli po, nananawagan po kami, lalo-lalo na po sa ating mga biyahero, na kung hindi man po alam ang kalsada o ang daan, mas maigi po magdoble ingat po tayo. Kung saan mo po patungo, mas maigi pong i-check po natin yung ating kaligtasan po.
Sa presente, nasa kustodiya pa kan Ragay MPS an driver kan kotse na naaatubang sa kasong reckless imprudence resulting to homicide and multiple physical injuries. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Tulong persona irido man sa banggaan nin truck asin kotse sa Guinobatan, Albay. Si Regine Bue sa bilog na detalye.
Irido an tolong persona sa banggaan nin truck asin kotse sa Maharlika Highway sa Purok 2, Barangay Banao, Guinobatan, Albay, alas 8 nin aga kasuodma, Mayo 29. Binisto an mga lugadan na sinda Charmaine Rodriguez, 22 anyos, estudyante, residente kan Purok 3 Nasisi, Ligao City, driver kan nadiskwidong kotse. Asin an mga kaibanan kaining sinda Angeli Dinis Porcalia Lim, 22 anyos, estudyante, residente kan Barangay Dunao, Ligao City, asin Shaira Quiñones, 25 anyos, IT na kabarangay ni Rodriguez. Basado sa imbestigasyon, parehong direksyon an dalagan kan truck asin kotse, alagad pag-abot sa pinangyarihan, may pinaglikiyan suboot na poste an kotse na nauli sa pagkakabangga digdi kan truck.
Yung isa po, nandun pa po sa, dito po sa, ano, San Rafael, nakaparada dito sa kuwan, nga may shop kasi inaayos. Yung isang behikulo naman po, yung Honda City, dinala po sa Naga City para, Pili, Camarines Sur para po ipaayos doon sa kasa ng Honda.
Tolos man na pigdarara sa Guinobatan Rural Health Unit an mga lugadan sa nasambit na insidente para sa magkakanigong asistensya medikal. Maswarteng dai man nakulugan na an driver kan truck na binistong si Val Martires Espera, 40 anyos, truck driver, residente kan Barangay Laniwan, Northern Samar, asin kaibanan kaining pahinante na si Joe Javier Rebato, 35 anyos, residente kan parehong lugar.
Mag-ingat, magpangadyi po kita sa ano, sa Poong Maykapal para ma-guide kita, maiwas kita sa mga arog kaning aksidente. And then po, habang nasa kalsada po, ang mga driver po, dai magparaburukudan, mag-inutan, kundi magbigayan po kung sisay po ang dapat na palaogon sa linya.
Sa presente, pig-iimbestigaran pa kan otoridad an pangyayari asin an winalat kaining danyos. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Menor de edad na lalaking Muslim pinagbabadil-gadan sa Albay. Asin duwang solar power water supply system project kan Ako Bicol Party List sa Tiwi, Albay, pig-inaguraran. Iyan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online TV.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya nang propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Maraming, maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig, 24/7.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo. Dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tawo digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online TV. Menor de edad na lalaking Muslim gadan kan pagbabadilon sa hampang nin sarong punerarya sa Pio Duran, Albay. Si May Arango sa bilog na detalye.
Gadan an sarong menor de edad na lalaki kan pagbabadilon sa Barangay 3 Pio Duran, Albay, pasado alas 8 nin banggi kan nakaaging Lunes, Mayo 27. Nangyari an pambabadil sa hampang nin sarong funeral home mantang nakatukaw an biktima. Pigdara pa ini sa Pio Duran Memorial District Hospital, alagad pigdeklarang dead on arrival huli sa sinapo na tolong tama nin bala sa hawak. Sigon kay Police Executive Master Sergeant Jose Ronnie Geronimo, an Deputy Chief Investigator kan Pio Duran MPS, tolos man na naipaabot sainda an insidente, alagad dai na naabutan pa sa lugar an suspek.
Tumawag yung barangay captain ng Barangay 3. Ayun, dispatch agad kami. Kaso time na yun, brownout. Kaya nga, pahirapan yung ano.
Miyembro kan Muslim community an biktima. Saro sa mga pighihiling na motibo sa pambabadil an pigaapod na rido kan mga Muslim o an nagpapadagos na iwal sa angkan kan biktima.
Panawagan ko sa mga publiko, pag ganyang may mga insidente, mas lalo kung mga, ano, kung sino yung nakakita, sana, eh, magbigay agad ng voluntary na magbigay ng information, mag-execute ng affidavit para masolve agad ang insidente.
Sa presente, may person of interest nang pigbabantayan an PNP na pigtutukdong kagibo kan sarong eyewitness. Nagsayo man naman an PNP na idetalye pa an identipikasyon kan biktima huli ta under investigation pa an insidente. Mientras tanto, huli ta may pigsusunod na tradisyon an mga Muslim, dai na pigpa-autopsiya pa an biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Tulong babayi sa Basud, Camarines Norte, irido kan pukpukon nin kahoy kan dai pa nabibistong kagibo. Imbestigasyon kan otoridad nagpapadagos. Si Regine Bue sa bilog na detalye.
Tulong persona an irido sa duwang magkasuhay na insidente nin pamumukpok nin kahoy sa Barangay San Felipe, Basud, Camarines Norte. Sa impormasyon, inot na nabiktima kan dai pa nabibistong suspek an magtugang na 5 anyos asin 17 anyos na mga residente man sana kan nasambit na lugar. Sa imbestigasyon, pasado alas 6 nin aga kan nakaaging Huwebes, Mayo 23, kan atakihon kan suspek an magtugang na nagkakarigo sa salog. Gamit ang nakuang sanga nin kahoy, pinagpupukpok suboot kan suspek an mga biktima, dangan marikas na duminulag. An insidenteng ini, sinundan naman kan nakaaging Sabado, Mayo 25, kun sain basang na luminaog an suspek sa harong kan panibago kaining biktima na sarong barangay tanod na pinagpupukpok man kaini sa payo. Sigon kay Police Staff Sergeant Joy Cortez, tagapagtaram kan Basud Municipal Police Station, dai pa klarado sainda an motibo kan suspek, alagad narisa daan nindang enterong babae an pigtatarget kaini.
Po, nanlaban din po yung parehong biktima. So, siguro na ano naman po yung naalerto naman yung suspect kasi nanlaban talaga yung mga biktima natin. Kaya kahit na ganun yung naging cause nung ano, ay wala naman na pong ibang nagawa yung suspect.
Dugang pa niya, nagluluwas sa saindang imbestigasyon na sarong tawo man sana an nasa likod kan krimen. May person of interest naman na pigbabantayan ang kapulisan. Inisyalmente, bako man residente sa nasambit na lugar.
Kami po ay nananawagan sa ating mga kababayan na paigtingin pa po yung pagmamasid po natin, maging alerto po sa lahat ng oras. At hangga't maaari po ay bantayan po natin yung mga minor de edad nating anak na mga kababaihan. At patuloy po ang kapulisan ng Basud na nagtutugis dito sa suspect na ito. Nang sa ganun po ay mahuli na natin. At patuloy po ang pagka-conduct ng monitoring, barangay visitation, at inactivate na din po namin yung mga force multipliers namin na pwedeng makatulong sa amin sa paghahanap po dito sa suspect na ito para hindi na po madagdagan at maibsan natin yung pangamba ng ating mga kababayan.
Sa presente, nagpaparahay pa an mga biktima. Padagos man ang pigigibong imbestigasyon kan otoridad ngani mapanimbag sa ley an suspetsado. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Ikatulong proyektong patubig kan Ako Bicol Party List sa Tiwi, Albay, pig-inaguraran na kasubagong aga. Mga resipyente kan nasambit na proyekto, labi an pasasalamat. Si May Arango sa bilog na detalye.
Labi an kaugmahan ni Nanay Emma Corleo kan Purok 2, Barangay Libho, Tiwi, Albay, na igwa na sindang libreng makakuaan nin tubig. Dati kaya, pigtutuyo pa ninda an mga kataed nindang barangay ngani magbakal sana nin tubig inomon. Alagad sa proyektong patubig kan Ako Bicol Party List, magurugian na daan saindang buhay.
Bicol, salamat na maray na natawan kami ki arog kaining patubig.
Kasubagong aga kan opisyal nang pig-turnover an solar-powered water supply system project kan partido sa nasambit na barangay. Para kay Punong Barangay Reynaldo Quibillas, dakula talaga ining katabangan sainda. Ngunyan na igwa na daa kaining proyekto sa saindang lugar. Magin an mga kataed nindang mga barangay na problemado man sa tubig an sisiguruhon niya man daang makikinabang man.
Hiling ko ang kamugtakan, ipinahiling ko mismo sa tubig kung pwedeng inuman. Bago ako nagpagamit sakuyang mga kahimaryo, pinatest ko. Magayon ang naging resulta kan tubig. Malinig, asin pwedeng inuman.
Apwera sa Barangay Libho, pig-turnover man kasubagong aga an parehong proyekto kan partido sa Barangay Corocoro na kompuesto nin labi 500 na pamilya asin problemado man sa tubig.
Dakulaon pong salamat, Ako Bicol. Ngata po, naitao po nindo iyan samuya, na dai na po kami nadipisilan.
Sigon kay Ako Bicol Party List Representative Attorney Jil Bungalon, saro ini sa mga proyekto kan partido na pinaka-challenging alagad para matabangan an mga namamanwaan. Padagos daa sindang mainguha ngani ini an magkarealisar.
Based on study, 50 to 60% kan satuya pong mga constituents Bicol-wide, they are deprived, no, sa supply nin tubig o kaya dai sinda ning access to a sustainable supply of water. And that is why, so, mga kasimbagan ta, kaya mahiling ta po ini, yaon po ini nakakonstruir sa mga hararayo na lugar.
Sa presente, ini na an pantulong solar-powered water supply system project kan Ako Bicol Party List sa banwaan, asin ika-39 sa Kabikolan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Asin iyan an katiriponan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!